Hello, Kathy.
Hi, Kuya Noel.
Ay, saan kayo galing?
Ay, Kuya Noel, kamusta ka?
Kita Eto mabuti.
Oh, may ano birthday party si Tita Lydia, 90 years.
Saan kayo galing?
90 years old.
Wow. Oh. Ano celebration to birthday?
Ah, uh, we're supposed to sing, but wala kami sa program.
Okay, anyway, ano, ah, tapos na yung Battle of the Judges. Naging top 6 ka. Ano masasabi mo sa show? Ano nagawa sa buhay mo yan? A career mo as a singer?
Ah, it's a very good experience for me kasi hindi ko naman inakala na masali ako sa sa grand finalist as one of the grand finalists. So, I feel lucky and blessed pa rin. Kasi hindi lahat nakakatungtong sa grand finals. So, swerte siguro. Andun.
Oo. And then I heard that on Monday, uh, on the 29th, 29th ba yun? O on the 11th, 11th of October, uh, lalabas sa Family Feud. Uh, What can you say about that?
Ah, i-invite ko po sila na manood kasi kasama ko si Shama at saka si Marvin, yung grandchild.
Ah. Ay, 9 pala, October 9.
Pinalitan na po, 11 daw.
Ah, 11 na.
Tama yung sinabi.
Tama <laughs> sabi ko. Oo.
At 5.45 p.m., GMA 7, ah, Dingdong Dantes, Family Feud.
Oo. O, an napaka ano nagawa sa'yo ng Family Feud. Ang daming pinuntahan mga shows ng GMA. At kilalang kilala ka.
Oo.
At alam ko binabash ka na ngayon. <laughs>
Ay, marami talagang bashing. Nung una, talagang hindi ako makatulog. Tapos para akong maiyak.
Talaga? Oo.
Kasi parang ano, parang hindi ko kaya <laughs> yung ganon. Pero sabi naman ni Mike, normal lang daw yun.
Oo.
Kasi daw, pag napapansin ka na in public, showbiz, talagang ano daw, titirahin ka na para kang hinog na bunga na gustong gustong batuhin para mahulog, ganon.
Ah. Titirahin ka. Babaen. Oo. Oo.
Pero fight fight pa rin ako, syempre. Ah, naniniwala naman ako na may talento ako na bigay ni Lord.
Oo.
Ah, I'll, I'll keep on going, no matter what. Ah, diba?
Mm. Oh, good luck sa ang susunod mong ano, ah, endeavor, adventure.
Adventure. Parang adventure nga itong nangyari sa akin kasi hindi ko nga inakala na ma- mapasali ako sa ganitong show sa GMA.
Oo.
Siguro maganda ding paraan yon para ma-expose din ang pagka-singer ko. Kasi hindi talaga ako masyadong na-expose kasi yung mga audience ko, it's more of the elite.
Kagaya nitong grupo ngayon, ah, yun sila nakakilala sa akin.
Oo.
Pero yung masa talaga, bihira ang nakakakilala sa amin ni Mike. Eh si Mike pala, kumakanta.
Artista na yun nung araw, kilala kilala. Pero ikaw pag sinasabi yung Kathy po, ay, yung kumakanta, yung soprano, kilala ka na ngayon. Because of the Battle of the Judges.
Oo, thankful ako kay Tito Boy, syempre.
Oo.
Napili niya ako as one of the uh, the squad member.
Mm.
Ah, malaking bagay, Kuya Noel.
Ah, abangan na kita sa mga shows ng GMA, hindi lang pagkanta, kundi umaarte ka na sa mga teleserye.
Ganon, kaya ko kaya yon?
Papayag ka?
Try natin.
Oo.
Kasi di natin alam. Kasi siguro tuturuan ako ni Mike mag-acting. Kasi kung ano na ko eh, magaling na sa acting.
Oo. Oo.
So baka i-workshop niya ako.
Oo.
Kagaya ng pag-workshop ko din sa kanya sa pagkanta.
Ah, palit kayo ngayon.
Sharing of ideas.
Oo, ikaw nag-workshop sa sa pagkanta, ikaw nag-workshop sa pag-arte. O sana nga ano, mangyari na yan.
O eh, baka may gusto kang itanong kay Mike.
Ano, Mike?
Ano daw reaction mo dun sa nangyari sa Battle of the Judges?
Mm.
Doon sa Battle of the Judges, um, ganun talaga, you know, before you win, you must lose.
Mm.
And eventually, pag may tiyaga lang naman,
Minilaga.
nanalo ka rin, oh.
Oo.
Tiyaga lang.
Anyway, exposure sa yung Battle of the Judges, ah, kanya-kanyang ano, eh, panahon yan. May susunod na contest naman, panahon mo na. <laughs>
Yeah.
At saka, eh, sa experience niya na yan, next time yan, you know, uh, makikita mo dyan yung diferensya, kung meron man, uh, mas gagaling ka pa next time.
Okay, para panahon lang yan. Oo. Oo nga, oo.
It will it will help you grow. Lalo na pag nag-fail ka, dun, dun mo mali-learn pa lalo kung paano ka mag-improve at mag-grow.
Mm.
Ayan.
Oo.
Tsaka, yun, yung last na performance ko, it's it's maka-Pilipino.
Oo.
Kumanta nga ako, ako ay Pilipino. Is, is to inspire the people of the Philippines to become uh, good Filipino people and to be proud of being a Filipino. Yun po yung message ko doon.
Oo.
Ah, bawal magpaape sa mga dayuhan. At saka lagi natin tandaan na ah, ah, mahalin natin ang sarili nating wika, ating culture, ating music especially. Uh, tigit sa lahat, mahalin natin ang kapwa-tao at saka buong buong Pilipinas, buong bansa.
Okey, tama, oo. Anyway, so aabangan ko naman sa'yo siguro magre-recording ka na niyan. Siguro magandang recording mo mga Tagalog songs, 'di ba?
Siguro yung ano, ah, pwede ring makarelate yung mga bata para ma-educate sila sa mga lumang kanta na bin- binago ko.
Ah. Mm.
Siguro ibahin lang namin yung may mo-modernize ng konti.
Para medyo ma- ma-feel din nila ba yung modern way.
Oo.
Pero galing itong kanta sa luma. Igagawin namin new, ano tawag dyan? New arrangement.
Hmm.
Ayan.
Oh, good luck, Kathy, ha? See you next next time. Bye-bye.
Kuya Noel. Thank you.
Bye-bye.